So yun, kumusta po ang lahat? So bali alas dose singkwenta y sais na. Konting-konti na lang, alauna na. Madaling araw na. Pero yung buwan mataas pa rin. Pasado na siguro alas dos sa lulubog. Subok naman tayo hanggang Kabakungan. So bali bago na yung sagwa natin. Bagong bago na. Malapad. Bali dalawa na ang ginawa ko. Isa yung bang, sa doon sa bangka di motor, tapos isa dito sa bangka di sagwa na pinapanaan natin. Ano lang to? Ano lang, islab ng kukulamber. Ayun oh. Kukulamber lang to. Sana swerte na naman tayo. Makadilihensya na naman. Papunta naman tayo ng Kabakungan. Subukan naman natin hanggang doon. Wala pa si Utol. Ako pa lang ilumulusong. Mamaya pa siguro sila paglubog ng buwan. Wala na, ilang araw na lang, wala na. Yung gabi na lang. Kabilugan na naman ang buwan. So yun, abang-abang sa makuhuli natin. Sana swerte na naman. Makadilihensya tayo. Unang isda natin, taragbako. Masarap. Sabaw-sabaw.
Sayang yung isa. Dito bago sa siba. Balikot yung dalaga bukid eh. Pagkalaki sa baral. Lapad oh. Babaw. Alas dos onse na. Pagkalaki nito. Oversize. Nandito na ako sa may kabakungan. Ito sana yung maganda kapag ka sumasampa dito nung araw. Kasi nung araw kapag sumasampa ito, madamihan. Ngayon, pa isa-isa na lang. Sana may kasama pa to. Ah, salamat. First class na isda yung magpapakita. Salamat. Pambihira, ang dami. Dito pala tayo tumama.
Ha? Salamat. Kung nandito pa yung buya dito sa Kabakungan, sigurado jackpot na naman tayo sa Rainbow Runner. Kahit saan may Rainbow Runner, dumadapo sa ilaw. Sayang yung unang pana ko kanina. Kung nandito pa yung buya sa Kabakungan, sigurado to. Dumapo bigla sa ilaw. Si Utol din kagabi. Nakatagpo din siya ng kawan nito. Yung utol namin na isa nung isang gabi, namumusit siya doon sa may tapat namin. May sumilong sa kanya. Sinlawak daw ng bangka. Yung kating ng bangka, yung kapal ng kawan ng ano. Ganito, Rainbow Runner. Kung may mga payaw dito sana, maganda. Napakaliwanag ng beach dito sa may Imaga. Grabe. Hindi natin abutan. Malaki sa mga kalsada. Ha? Talaga naman, oh. Napakalapad pero yung tama. Ayun, oh. <laughs> Gilid lang. Pero mahirap makawala yan. Makunat kasi yung ano yan, ah. Ano yan? Balat.
Ha! Tsamba lang makakita nito. Kabilo to kung kabagi namin. Masarap na uri ng alimango. Dalaga pa natin. Alas kwatro pasado na. Salamat. Ubos yung magkasama batog. Salamat. Naubos yung magkasamang dalawang batog, eh, no? Bumalik na ako. Nandito na uli ako sa may kalarayan. Magliliwanag na. Konting oras na lang, maliwanag na. Alas kwatro chis na. Mahina pa yung sampa ng batog. Hindi pa kasi dumadaraw yung dilis dito sa mababaw.
May bonus na ihawin. Ito lang yung nakita ko, yung matang pusa lang. Lumabas yung bana ko yung surahan. Mas iihaw ka talaga. Kinis kong tawagin namin. Alas kwatro kwarenta na. Maliwanag na yung langit. Madalang pa yung isda. Pero ayos lang. Kahit pa paano, hindi rin tayo nabubuklo. Makakadilihensya rin tayo kahit pa paano. Kung nahuli sana natin yung sang samaral na malaki, maganda sana. Kaso mailap. Hindi natin tinabutan. <laughs> Tapos mablay pa tayo sa isang rainbow runner. Hindi tinamaan. So yun, abang nyo sa bahay. Tapos kilohin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung mga nahuli natin. Yan, bali pumana ako nito. Ipapain ko to sa ano, dorado. Susubukan ko ng dorado. Itong dalawang piraso na to. Subok lang. Sana swertihin itong dalawang pain natin. Ito trolling natin yan. Kung hindi nakatakas yung maliit lang nito ng konti. Yung mailap na samaral. Pwede na rin. Si Utol hindi na mana. Mamaya siguro. Sa araw siguro si Utol mamamana.
At ito yung masarap oh. Kamilo kung tawagin namin ito. Sa ibang lugar hindi alam na kinakain yan. At ito kinis kung tawagin namin. Madami ito nung araw. Ngayon bihira na lang. Ito ang malis. Isang kilo. Pang uulam natin yon, lalagayin lang. Laki talaga oh. one point six and a half. Kakapambigas din tayo. Yun, two point six, two point seven. Ayos na. At ito ibebenta natin yung batog. one point two. Pati ito, ibebenta natin. Ito lang yung pangulam natin na dalawa. Pati ito. Ay yung pangulam natin. seven hundred grams. At yung pangulam natin, ito gusto gusto ko ito sinasabawan eh. Ito may pangulam na naman tayo. Yun, isang kilo. Ayos na to. Tipid-tipid tayo sa ulam. <laughs> Laging konti yung huli. Sana makadami na tayo sa susunod. Nang makabawi na tayo. Pinawi na tayo ng dorado. Hindi na tayo nakapag-intro. Kahit maliit, malakas.
Hmm. Ha. Oh. Tanggal. <laughs> Buti natanggal sa loob na ng mangka. Naglupasay na. Yari yung nylon natin. Aray ulit tayo. May isa pa, isa pa tayong pamain. Sana malaki kumagat dito. May kable yung ano natin. Kawil natin. Stainless. May, may nakapain na dati oh, para hindi atrasado. Kabit na lang. Yung dorado kapag ka ganitong buwan, maliliit, ganyan lang kalalaki. Pero pag mga bare month season na, yun. Yung dorado, may mga umabot na ng sampung kilo. Ari ulit tayo. May dumawi na naman. <laughs> Maliliit yung dorado. Yan na. <laughs> Maliit. Inata-ngata na yung pain, oh. Wala na, wala na tayong pain. Labas yung kanyang hasang, oh. <laughs> Maliit. Subukan pa natin ipain yun. Yung kinagat na. Yung ngata-ngata. Makainin pa.
Kainin pa kaya ito? Parang hiniwa-hiwa na. Subok lang. Baka sakali kagatin pa. Uwi na tayo. Ayaw na kagatin. Ayaw na kagatin yung pain natin na nginata-ngata na. Yung maliit na yun, no? Bukas magpapana tayo ng mga limang piraso. Limang piraso na maliit na pusit. Ipangulam natin yung ano, maliit, pangulam. Yung malaki, bibenta natin para makabawi tayo sa gasolina.
A few moments later.
So yun, ito na yung huli natin, oh. Ito, dalawa yung bibili nito paghahatian. Pero tayo maghahati. one point seven. one point seven yung malaki. Yung maliit, eh, no? Parang ano lang, parang lapis. <laughs> nine hundred grams. Ang ulam natin to mamayang gabi. Maliit pa yung dorado ngayon. Hatiin natin sa gitna para parehas may ulo, parehas may buntot.
Makakahuli tayo nito ng malalaki kapag ka bare month na. Yung kadalasan talaga lumalabas yung malalaki nito kapag ano na, mga October hanggang December. Lumalabas tong malalaki nito. Wala kasi tayong pangtadtad na para sa dito. Is na. Yun. Asa na kaya ibibili? Wala na dito. Nagsipag-uwi. Mga kapitbahay lang din yung bibili. So yun, ito na yung napagbentahan sa isda natin. Yan. Halos parehas lang nung kahapon. Ayan, six point six kilos. Kasama kasi yung ano dito, dalawang alimango. Parang yung kahapon na six point six kilos. Ayan yung kahapon natin, oh. six point six yung bayad nung kahapon. Ayan, nine hundred ninety-four. Yung sa ngayon naman, nine hundred forty-two. Ayun. Yung pangulam natin, two kilos. At yung sa dorado naman natin, ayan, one fifty yung kilo, one point seven. Ayan. Nabayaran ng one twenty-five yan. Plus natin dyan sa huli natin kagabi sa pana, ayan, may kita tayo na one thousand one hundred seven. Ayan, may pangulam pa tayo na isa. Yung maliit na dorado. So bali, pasensya na kung hindi pa tayo makakapag-shoutout sa ngayon. Yung ngipin ko kasi, pagkagaling ko kanina sa dagat, umatake. Hanggang ngayon, halos kanina tanghalian, halos hindi ako makanguya ng pagkain. Grabe ang sakit. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.